Hello YouTube, ROMMEL REACTION. Welcome to my channel. At may panibago tayo ngayong nakakatakot na video mga idol. Ito po ay huli ng camera. Ito po ay sa KMJS po. Ayan, ating titignan kung talagang legit na legit ito or hindi legit. At sabay-sabay natin tong panoorin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at palike na rin ng ating video. At siyempre, pa-click ng notification bell para updated kayo sa mga upload na reaction video na kagaya po nito. At huwag na rin ito patagalin. Tirahin na natin to bago patirahin ng iba. Let's play. Play. Yun. Lakasan na natin. Yan. <coughs>
Ilang dekada na ang bahay ng lola ko. Matagal na rin po kami may napapansin tuwing hating gabi na parang may tumatakbo sa kwarto.
Ito yung kauna-unahan.
Hanggang nag-TikTok yung pinsan ko sa lumang salamin.
<clears throat> Uy!
May nakunan siyang batang multo.
Uy, ayun nga, meron nga. Oh. Meron nga mga idol, ano. May bata nga sa salamin. Salamin naman talaga eh. O, yan. Ito, idol, itong video na ito ay para sa akin, legit po ito kasi kung dumaan man yung bata sa likod ng sumasayaw, syempre makikita natin yun sa likod ng sumasayaw, pero hindi natin nakikita, doon natin nakikita sa salamin. Talaga para sa akin, legit talaga ito mga idol. Ewan ko din sa inyo kung ano ang sa tingin nyo, kung ano, pwede rin kayo mag-comment dyan.
This happened last December 2016 in Cape Bojeador Lighthouse, Burgos, Ilocos Norte.
Uy, ito.
I climbed up to take the chance na magpa-picture na solo and were so shocked na makita namin tong image ng matandang nakasuot ng makalumang damit.
Klarong-klaro ito. Uy, ayun nga, yung binilugan. Zoom, zoom, zoom. Yan. Oops. Balik natin. Yan. Ito na rin ang pangalawang video nito mga idol. Para sa akin, <clears throat> legit po talaga ito. Kasi, hindi naman nila i-upload kung lola nila yan, di ba? Pero pansin natin talaga ay matanda. Puti na ang buhok, ay may damit nga, ang damit nga niya ay kalumaan. Yun lang mga ano ko mga idol, sa akin legit. At saka yung bahay, ang bahay niya na yan sa tingin ko ay parang may history na din sa ano, makaluma. O ayan, ayun na rin bahala.
Yung kaibigan ko po na yan, nagpasan sila ng pictures ng boyfriend niya na nasa ibang bansa.
Yung kaibigan ko na yan, sila sa picture.
Nagulat at nagalit ang boyfriend niya kasi may paa sa dalawang picture na ipinasa niya. Pero walang ibang kasama yung girlfriend niya.
Oh, yun ang paa. <clears throat> Ang paa na yan, para sa akin, paniniwala ko ay half-half lang kasi pwede ka naman mag-picture kasi may nabibili naman ng paa na artificial. Eh, malay na picture, di ba? Eh, sakto din sa kamay niya na kalahating paa ang makikita. Pwede naman, pwede makabili ng artificial na paa kamay sa Shopee mga idol.
Ayan, kayo na rin mag-ano.
I was parking the car in our garage when I took that pic, then posted it on my Facebook account. There was no one at the back, and I am alone inside the car.
Okay.
I didn't notice the black man at the back until my best friend asked me who that man was.
Ang init.
Biglang tumayo yung balahibo ko nung zinoom ko.
Uy, ito. Ito rin mga idol, hindi naman natin maklaro kung tao talaga o ano talaga. Eh, sa inyo, ano sa tingin nyo? Kasi para sa akin, hindi naman siya totaling klarong tao, pero nagtataka daw siya bakit may ganun daw sa likod niya. Pero para sa akin, eh, parang damit lang o ganun. Kayo na rin mismo mag-ano. <laughs> Kung ano sa tingin nyo. <laughs>
Nung nagpicture po ang aking ate, bigla pong may lumitaw.
Ay, ito na naman.
Natakot nga po kami kasi hindi po namin alam kung ano yung nakuhanan.
Oh, okay. Ito na rin <laughs> mga idol. Ang paniniwala ko dito eh parang half naman. Eh, maniwala siguro ako pag gumalaw o yan, o pag tumayo. Pero para sa akin, pwede naman makabili ng ulo ng ano na galing din si Shopee <laughs> na order. Ay, lagyan mo lang ng buhok yan o ayusin mo lang yung buhok, tas picture mo, ilagay mo lang dyan. Pwede rin na mangyari yon. Pero ano din sa tingin nyo, kayo rin mag-ano, kung ano sa paniniwala nyo, kung totoo ba hindi.
Ang scary nito! Vinidyohan ito ng kuya ko para maipakita sa tito ko yung ginagawa nilang bahay.
Ito, construction.
Pero sa gitna ng malakas na ulan, may nakunan silang tunog na parang may umiiyak na bata o matanda.
Okay, pakinggan natin maigi. Meron nga.
Thank you so much, mga
Meron mga idol ah. Oh, para sa akin, parang ano naman, parang ang iyak na yun ay nanggaling din sa kapitbahay. Kasi pansin nyo naman, may mga kapitbahay sila, may mga bahay, may umiiyak na bata, o ganun. Eh, ganun yung paniniwala ko, iwan ko rin sa inyo. Oo, klarong-klaro.
Thank you so much.
Oh, hanggang dito na lang mga idol, maiksi lang ang video na ito. Pero kung natatakot ka, eh, mag-subscribe ka na at palike na rin ang ating video. At maraming maraming salamat po at mag-iwan na lang ng bakas sa gusto nyong makatanungan dyan. Maraming salamat po.